Pumapaldo sa Lalamove. Ayan nga, ang tatalakayin natin ngayong araw, magkano nga ba ang average kitaan dito sa paglalalamove. Meron naman talagang pumapaldo, yung mga datihan na, matagal na sa platform. May mga kanya-kanya na silang suki, may mga kanya-kanya na silang customer na permanente nang pinagdideliveran at pinag, ah, sisilbihan. Pero patulad sa atin na mga baguhan pa lamang at mahina pa lang ang mga account, at panapanahon yan. Pag sinabing pumaldo, may panahon na papaldo, may panahon naman na mahina at matumal talaga. Kaya ngayong araw, isasama ko kayo sa ating biyahe. Ngayon nga, sa mga sandaling ito ay may dala na tayo na tatlong booking. Isang regular, at dalawang regular, isang pooling. Papunta naman yung dalawa ng General Trias Cavite at ang isa naman ay papunta ng Imus. Hindi na natin na video yung ating pick up dito. At nagtitipid nga tayo ng baterya ng ating camera. First drop off of the day natin, isang B B gown from Carmona, Cavite papunta dito sa General Trias Cavite na may halagang one hundred seventy-one pesos, pero naka-wallet ito mga idol, no? Cashless ito. Pero nagulat ako dito kay ma'am dahil binigyan tayo ng one hundred pesos na tip. At nakita nga ni ma'am na meron tayong passway ticket na nakakabit sa ating motor at gusto pa ni ma'am magbigay ng pambayad ng passway. Kaya sabi ko na lang, ako na po bahala dahil sa nagbigay naman na siya ng one hundred pesos na tip, ako na ang sasagot doon sa babayarang passway.
Salamat po.
After sa ating first successful drop-off ay tumuloy na agad tayo sa ating pangalawang drop-off. Uh, medyo nagutom na ako sa sandaling ito dahil nga sa alas otso na ng umaga at hindi pa tayo nag-aalmusal. Second drop-off natin ay isa itong baby dress na embroidered from Piela, Dasmariñas, Cavite papunta dito sa General Trias, Cavite.
Hello po.
Ito ay may halagang one hundred twenty-two pesos pero may tip sa atin si ma'am na fifty pesos.
Lalamove po. Ah, uh, lang. Karina Bakiring po.
Ano yung deliver?
Yung embroidered.
Ah, bayad na po yan?
Bayad na po ito.
Kasi walang iniwan sa akin eh.
Pero dito po, Karina Bakiring po.
Oo, dito. Kanina Bakery.
Opo. La, uh, Block eight, Lot seventeen na po.
Oo.
Bayad naman po ito nang nagpadala.
Sige.
Picturean ko lang po na yan.
Humingi nga ng pasensya sa atin si ma'am dahil wala daw siyang maibibigay na tip sa atin. Bayad na po ng sender ang item na ito.
Baka may in-order po siya.
Kaya sabi ko sa kanya, okay lang po yan dahil may tip man o wala ay taos puso po kaming magdi-deliver ng tapat sa aming mga customer.
Salamat po. Wala pong problema. <laughs> Bayad na po yan. Opo, bayad na po yan. Salamat po.
At may tip na dito sa akin ang nagpapadala nitong item.
Daw pala, oh. Ano ba yun?
Pangatlong drop-off natin ngayong araw ay mga pinamalengke ng ating customer, pinapadala niya dito sa Imus, Cavite. Isda, karne at mga gulay. At nawawmali pa nga tayo dito dahil maling bahay yung ating nakatok dahil nga sa dito naka-address at dito rin nakapin. Ang nakasulat sa address ay ito, yung block and lot na nakalagay. Pero yung katabing bahay lang pala yung pagpapadalahan dahil hindi daw mapin yung kanilang mismong bahay.
Ano yan?
Lalamov po.
Lalamove? Ano yan?
Ano? Grocery to ma'am eh. Eh, pamalengke.
Ha?
Isda, tsaka gulay.
Wala ho akong delivery yan.
Hindi ba? Sin Analintan po.
Ha?
Analintan.
Hindi ho yan akin.
Ay, hindi ba dito? Ha?
Mabuti na lang at narinig kami ng ale na may-ari yung pinapadalahan nitong item at tinawag tayo dahil nga magkatabi lang sila ng bahay.
Opo. Ay, dyan pala. Sorry po, dyan pala.
At humingi na lang tayo ng pasensya doon sa naabala nating kapitbahay, no? At ayun lang pala, mismong katabi lang talaga na bahay.
Sabi ko, sabi ko, bakit sabi may... Ayun pala, oh, pangalan na Tan.
Kinulang lang tayo ng mga ilang hakbang.
<laughs> Galing po to sa anak niyo yata. Anak niyo po ba yon? Nagpapadala?
Kenneth?
Galing G M A po eh.
Ay, kapatid niya.
Ah, kapatid.
Oo. Kaka pinamalengke siya.
Hmm, okay po. Bayad naman po to.
O, sige po.
Teka lang, picturean ko lang po. Ah, sandali.
O, sige lang.
Ay.
Nakalabas ka agad ako na rin.
<laughs> Buti narinig. Ay, dito kayo.
Yan po.
Salamat po.
Sige po. Sige po.
Salamat po.
Galing J B Cavite pala ito, papunta dito sa Imus, Cavite na may halagang one hundred twenty-two pesos. Pero si ma'am ay nagtip din sa atin dito ng thirty pesos. Finally, ay natapos din natin yung tatlong booking na dala-dala natin at na-deliver natin ng maayos. Hindi muna ako kumuha ng ilang booking dahil nga sa mag-aalmusal muna ako dahil sa sandaling ito ay, ay pasado alas diyes na at hindi pa tayo nag-aalmusal. At ayan na nga, dumaritso na nga agad tayo dito sa isang karinderya para kumain muna ng almusal. Pakbet at isang pirasong sausage at kalahating kanin ang kinain natin dito sa almusal na may halagang sixty-five pesos lang, no? Mura lang dito ang pagkain. Dito to part ng General Trias, Cavite. Sa tatlong booking natin ngayong umaga ay kumita agad tayo ng three hundred eighty pesos plus one hundred seventy-one na nakawalit naman. Pero hindi pa yan malinis dahil ililis natin lahat ng magiging expenses natin itong kinain natin ngayon at sa igagas natin mamaya. So basically, mauubos din yan dahil magpapagas tayo ng dalawang daan mamaya dahil empty na yung tangki ko. Tapos yung kakainin ko ngayon na sixty-five pesos. So matitira na lang sa atin ay one hundred fifteen pesos na lang. Pero yung dalawang daan na ating papagas ay maghapon na natin gagamitin yan. Kaya the rest na mga booking na makukuha natin ay yun na yung kikitain natin for the whole day.
Pagkatapos kong kumain ay nakakuha tayo ng booking papunta dito sa Naic Cavite na may halagang one hundred thirty-six pesos. Isang pirasong sticker lang. Kaya lang hindi na tayo nakakuha ng pangsabay, kaya ito ako ngayon dito sa Naic, naghihintay ng booking pabalik naman ng G M A Cavite. Mahigit kalahating oras din tayo nakatambay dito pero hindi talaga tayo nakakuha ng booking. May mga lumalabas na booking pero hindi natin nakukuha dahil napapapunta sila doon sa mga malalakas na account. Kaya napag-isip-isipan ko na mas mabuti gumapang na lang ng dahan-dahan pabalik ng Trece Martires, baka sakali along the way makakuha tayo ng booking. Ayun nga, after few minutes lang na tayong gumagapang ay nakakuha agad tayo ng booking from Tanza Cavite going to Calamba City. four kilometers away mula dito sa ating location yung pick up. At ito na nga tayo, nakuha na natin ito, computer pala ipapadala ni
Yung konting vlog.
Ay, wag na.
ma'am papunta dun sa Calamba City.
Ayoko.
At nagulat nga ako dito sa ating customer dahil kamukhang kamukha siya ni Ma'am Habibi.
Di, pasok mo na lang siya dito. Ay, oh.
Akala ko talaga dito si Ma'am Habibi yung nagpapadala na naging customer natin.
Na.
Dagdagan ko na lang tape doon mamaya.
At waring-wari pa nga si ma'am dahil sa ginawa natin pagtali dito sa kanyang item dahil nga sa kinulang tayo ng panali at naubos na yung aking tape na dala.
Ako.
Kaya pinagtiyagaan ko na lang muna to at pagdating ng trese ay bibili ako ng tape para madublihan ito ng tape.
Dito ko ipasok mo na lang siya dito. Sa may, ano, para at least.
Pagkatapos ngang may secure natin yung ating karga ay sumampa na agad ako sa
Sila na lang po mag-payment nito, ma'am, ano?
Pa?
motor.
Sila na lang sa payment.
Ito ay papunta ng Calamba City mula dito sa Tanza na may halagang four hundred ten pesos.
S S. Okay po. Salamat po.
Nakakuha din pala tayo ng kasabay niyan mga gamot na pinick up natin sa General Emilio Aguinaldo Memorial Hospital ng Trece Martires papunta naman ng Dasmariñas City na may halagang one hundred five pesos. Pagka-drop off ko nga ng mga gamot sa Dasmariñas Cavite ay nakakuha din ako sa Dasmariñas. Papunta naman ng Silang Cavite, papunta sa mismong bayan ng Silang na may halagang one hundred fifty pesos. Yun ay mga frozen nuts lang na pinapadala ni ma'am doon sa kanyang customer. Di na natin nakuha na ng video yung dalawang booking na nakuha natin kasi kulang na tayo sa baterya. Kaya ito, papakita ko lang sa inyo, nandito na tayo nito sa Barangay Dita ng Santa Rosa, Laguna. At nalobat yung cellphone ko kaya nakicharge muna ako dito sa nagtitinda ng buko. At salamat kay ma'am at pinag-charge tayo ng walang bayad. Libre, hindi na tayo siningil.
Okay, salamat po.
Bumili na lang ako ng buko para maibsan din yung uhaw natin. After fifteen minutes ay nagkaroon na ng baterya yung ating cellphone. Naka twenty-five percent na rin. Kaya agad-agad na ako sumampa sa motor at para ihatid na itong computer na dala natin. At syempre, nagpapasalamat din tayo kay ma'am dahil nga sa kabutihang loob na pinag-charge tayo ng libre. Bago nga pala tayo dumating dito sa may Dita ay kumain muna ako ng tanghalian. Halagang one hundred twenty pesos naman kinain natin tanghalian. Pagkatapos natin may drop yung hinatid natin sa Silang Cavite. Sa mga sandaling ito ay inabot na tayo ng four o'clock ng hapon, no?
So medyo matraffic at syempre marami tayong pahinga dahil ayaw naman nating magpagod masyado sa ride. At ididiretso na lang natin itong karga nating computer. At finally, narating na natin yung ating destinasyon. Isa palang
Very far. <laughs>
Huh?
foreigner yung nagmamayari
Very far.
Yeah, you got one hundred?
ng item na ating i-deliver ngayon at napakabait na sir.
Here's five hundred. You got one? You got one hundred?
Yeah, I have one hundred.
Okay. Very far,
Yeah, very, very far.
Napalaban nga tayo dito sa Inglisan.
That's right.
huh?
Dugo-dugo yung ilong natin dito kasi medyo
Thank you, man. What's your name?
Bill.
Huh?
makwento yung ating customer.
William.
William?
Yeah.
Where you from?
Uh, from the United States.
Oh, you're American.
But I live here now.
Oh, how been how, how long you been living here in the Philippines?
Yeah.
Okay, six years na.
Wow, you had a long trip.
Yeah.
How many hours?
<laughs>
Two hours?
No. I picked this up uh eleven o'clock, eleven thirty. Now it's almost five o'clock, so almost six hours.
Wow.
<laughs> Very, very fast.
Thank you, my friend,
<laughs> Thank you so much. <laughs>
for keeping me safe.
Ayun, at napakabait na ating customer at kumita nga tayo dito ng four hundred ten pesos. Ang kabuuang kita natin buong maghapon ay nine hundred sixty-five pesos. Bawas na lahat yung kinain natin kaninang umaga, kaninang tanghali, at gasolina pati top up natin dahil nga sa kumuha naman tayo kanina ng nakawalit na one hundred seventy-one, enough na yon para maghapon nating top up.
Mhm.
At ang problemahin na lang natin ay yung pang top up natin
Okay.
Is that all?
Yeah, it's that.
bukas ng umaga.
Is that everything?
That's all. Yeah, n- nothing.
Ayan, bye-bye at hanggang dito na lang muna yung content natin for today.
That's all. Okay. I, I'm not take picture first.
At ito yung mai-share ko sa inyo kung gaano nga ba ka-challenging itong paglalalamove.
Okay. Okay. <laughs> Thank you. Thank you.
Thank you.
So, pwedeng pwede naman, pwede natin itong magiging part-time.
<laughs>
Kung kayo magiging full-time lalamov rider, ay dapat handa kayo dahil sa napakarami talaga natin mga challenges na ma-i-encounter dito. Lalong-lalo na sa mga pasaway na customer, ah, mabibigat at malalaki. Sobrang bulky, sobrang bigat na mga item na ipapadala pero wala namang note sa kanilang booking at minsan nakapuling pa at yung iba naman ay ayaw na magdagdag kahit sa over, ah, bulky yung kanilang booking at overweight. Idagdag pa natin yung mga maling pin location ng mga address ng ating mga customer at minsan ay talaga namang nakakasakit ulo, no? Pero siyempre, kaya kailangan habaan natin ang ating pasensya. Ayan, at hanggang dito na lang. At shout out sa lahat ng aking mga customer ngayong maghapon at sa mga nakasalamuha kong mga kapwa natin rider sa kalsada at mga kapwa natin motorista. Ingat sa lahat ng biyahe araw-araw at huwag kalimutang tumawag sa Panginoon. Babus!